Edo po.
Yes, hello po mga kalingap.
Yan.
First time natin dito. Ay, di, second time natin makasali sa iyong sa vlog mo.
Second time na. Oh, salamat sa kay Kuya Ed sa pagsama sa akin sa kanyang scouting, syempre.
Siyempre, salamat din sa iyo at may kasama tayo.
Uh, siyempre kasama natin si ano dito, si paring Romel. Yeah. Sama po tayo kay Kuya Edo sa pag-scout.
Yes. Tingnan natin kung may makahanap tayo mga deserving ngayon.
Serving ngayong araw, syempre.
At yan. Sana ay mag-enjoy ka sa pagsama.
Uh, saka may papasilip sa akin si Kuya Ed doon na hindi ko alam kung ano yun. Sir, sekreto daw, sekreto.
Sikreto, may papakita, may papano ako sa inyo.
Sekreto. Ano kaya sekreto? Hindi ko alam yung sekreto na yun.
May spoiler. Spoiler guys.
<laughs>
Kaya ano ko na, i- ano, isa yung kasing, dapat nga di ko sinasabi yun eh.
Eh, sekreto dapat yan eh.
Baka malaman ng iba eh. Kasi isa po yung sikretong vlog.
Sekretong vlog.
In, ano po, in English, secret vlog.
Secret vlogs. Wala.
At yun po ay limited lang pong tao makakaalam nito.
Sa mga kapanood lang pala ito, no?
Oo, para sa mga piling tao.
Piling tao lang.
Piling tao lang.
Ah.
Ako, si Vheancy, si Kalingap Rab, yun lang dapat makaalam.
Yan.
Pero, ayun na, na-vlog na ni Norman. <laughs> Wala.
Patay.
Patay tayo.
Wait.
Baka malaman to ng lahat ng tao sa buong mundo.
Mga viewers. No? Yung mga viewers dyan, yung kung makakapanood dito, siyempre malalaman nila yun.
Baka ito na ang break mo, bro. Baka ito na ang break mo. Baka umabot ng one million views niyan.
Ito na yun, one million views to.
Baka ikaw na susunod na Kalingap Rab.
<laughs> Kalingap Rab na walang ngipin na. <laughs> Inabangan po natin yan, siyempre.